Magkaiba. Ayun po.
Palatambakan yung daan dyan.
Mag-aalas 10.30 sa bahaging ito ng Macabebe, Pampanga. Maaraw ngunit hindi humuhupa ang tubig sa lansangan.
Nandito tayo ngayon sa Macabebe, Pampanga and pupunta tayo dito sa may San Gabriel Elementary School. So, dyan yung papasok, papunta dun sa loob ng school. So kitang-kita niyo na kagad yung sitwasyon, di ba? Ano na, basic needs ng mga Pilipino, ng estudyanteng Pilipino. Paano tayo makapag-aral ng ayos kung ganyan ang sitwasyon ng mga estudyante?
Kinailangan na naming bumaba upang tumawid sa kabilang kalsada, patungo sa nalulunod na paaralan. Ang schoolhead na si Ma'am Nelia ang sumalubong sa amin.
So yan ang San Gabriel Elementary School.
Actually, last month, nagagamit pa namin yon yung ngayon. Kinder, grade 1 and grade 2. Kaya lang ngayon kasi dahil high tide, kesa naman sa mag-ADM sila, nag nilagay ko lahat sila dito. Yung
Ito ang bumungad pagpasok ng eskwelahan. Nakalubog na hallway, nakalubog na principal's office, at sementong daanan para may malakaran ang mga mag-aaral.
Shit. Pasok mo pa lang, oh, kitang-kita mo na yung baha. Ikaw ba, sisipagin ka mag-aaral kung ganyan yung school mo? Base sa tala ng DepEd, ah, nasa 131 learners ang meron dito for school year 24-25 mula yan kindergarten hanggang grade 6. And alam niyo ba na hindi lang one time ang ganyang sitwasyon dahil for decades, ganyan na ang sitwasyon ng school na ito. Ano yung mga bata? So may pasok sila. Tignan natin!
Ito ang kanilang tanaw habang nag-aaral. Ano nga ba ang tunay na sitwasyon ng mga bata?
Ma'am, yung sitwasyon dito sa San Gabriel Elementary School, pagpasok mo lang sobrang baha na. So, paano yun araw-araw?
Hmm.
Ganito kayo pumapasok, ah, laging may baha na talaga.
Kaya so yearly na 'to, hindi na kami so yearly, ah, lumu lumulubog yung, ah, barangay namin dito sa San Gabriel.
Yearly na.
Pangkaraniwan na yata yung baha. Kasi oo, normal na sa amin yun.
Normal na po talaga yan, ma'am.
Dati doon sila sa kabilang building, yung kinder, grade 1, tsaka grade 2 nandun sila.
Hmm, pero baha din po.
Eh, ngayon dahil dadagdagan na naman yung baha, yun nandito sila sa itaas.
Hmm.
Tapos magulo <laughs> kasi maingay.
Hmm, maingay.
Yung iba, naiisip nila na ilipat yung mga anak nila, transfer sa ibang ibang eskuwela kasi nga sa sitwasyon na ganyan.
Anak nila. Opo. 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 Pero yung mga nandito po, hindi naman makapag-transfer din.
Oo.
Kasi po,
Kasi sa- ano na sila dito eh, sanay na.
Dito na talaga sila nakatira, tapos dito din malapit po.
Oo. Oo, malapit lang dito.
Oo.
Um, para continuous yung learning ng mga students namin, we decided to put them here.
Hmm. Mhm. Mm.
Kahit na dito lang sa corridor, ah, mas okay kasi nakakapagturo po kami.
Opo. Ah. Tapos meron po kayo mula kindergarten hanggang grade 6. Tapos, ah, paano po yung mode of learning para sa mga grade 5, grade 6?
Mm, meron po kami.
Kasi parang dahil nga lubog siya, tapos nasa corridor na lang din yung mga bata, nasaan po ibang mga estudyante?
Mm. Okay, so yung ibang students namin, we shift from ADM or um, alternative delivery mode.
Opo. Okey po.
Pwede siyang modular or online classes para continuous yung learning.
Okey. Ah.
Kahit nasa bahay, you can learn naman.
Oo naman. Mm. Mm. I paano po yun 'pag hinatid sila ng mga parents nila, ano yun, araw-araw talagang bubuhatin sila para hindi mabasa?
Mm. And then, um, thankful kami sa mga parents na ano sila, supportive and um, continuous yung pagpasok ng mga bata kahit inahatid man lang.
Mm. Opo.
Kasi sinabi nila, mas okay yung bata nandito sa school para matuto.
Opo.
Yung ano naman dito, yung pagtuturo, okay naman.
Hmm, opo.
Kasi mababait yung mga teacher, tapos bukod na sa bukod sa mabait, magaganda pa.
Opo. Naku, narinig ni teacher.
Oh, <laughs> napatingin si madam.
Ayun, ma'am. Okay. So ito naman mga grade 1 students and meron silang sinasagutan na ah, exercise, ah, basic operations ng addition. Ito, alin dyan, alin dyan. 0 plus 6. Oh, ah, galing! So, pag bumaba ka, tignan mo, ganito yung itsura. Ayan, baha din. So, itong kondisyon na ito ng mga estudyante dito sa San Gabriel Elementary School sa Macabebe, Pampanga ay ah, ito yung karaniwang sitwasyon nila. So is- isipin nyo na lang kung umuulan ng malakas, di ba? And sobrang napapanahon ngayon na, na napag-uusapan din ng mga flood control projects. Kung nagagamit lang natin ito ng tama, di ba? May quality, yung pera na pupunta sa tamang ah, mga proyektong dapat gawin. Sana hi- maiwasan natin yung mga ganitong sitwasyon na kinakaharap ng mga estudyante natin. Malamang sa malamang hindi lang itong paaralang ito ng ah, San Gabriel Elementary School ang nakakaranas ng ganito. Posibleng marami pang ilang mga school sa Pilipinas na nakakaranas ng ganito. Kaya ang dinedemand natin sa ating mga leaders ay magkaroon tayo ng mga climate change ah, resilient na mga infrastructures pagdating sa ating education sector. And mas maganda na hindi lang one size fits all. Mas maganda na nakadepende ito sa pangangailangan ng bawat lugar, ng bawat um, eskwelahan dito sa Pilipinas. Anong gusto mo maging?
Seaman.
Ikaw?
Police. Police. Doktor. Firefighter. Firefighter.
Uwi na! Bye-bye! Uwi na! Ingat! O, uwi na ng mga bata. Ayan sila, oh, tignan nyo. Kailangan na tumawid dyan sa baha na yan. Araw-araw. Bukod pa dun sa baha dun sa school na yun.
At tinungo rin namin ang kabilang gusaling lubog din sa baha.
Punta tayo dun sa kabilang ah, building. Ayun. Covered court. Kalahati. Lubog. <laughs> Halos. Yan, may stage pa. Pero nangalahati na yung tubig. So, kaya nga yung ano nila, yung kanilang flag ceremony. Merong estudyante doon, tapos meron din dito. Yan. Kasi hindi sila makapag-flag ceremony dito sa covered court.
Isa ang Pilipinas sa pinaka-disaster prone na bansa sa buong mundo. Sa tala ng DepEd, halos 1,855 schools ang naapektuhan noong 2024 dahil sa mga kalamidad. Kaya't gumastos tayo ng 6.6 billion pesos sa pagsasaayos nito. Aabot din sa halos isang buwan ang nawawalang school days na nakakaapekto sa pagkatuto ng mga bata.
Tignan natin yung itsura ng classroom na is nalubog.
Kaya tayo ng...
Ay, putik!
Kaya tayo, no? Ng lu...
Okay na.
Ng...
Matibay naman to, kahit lumubog lang talaga.
Oo, okay.
Lumitaw.
Hindi na nagagamit.
Hindi na nagagamit, dating building yan.
Yan.
Yan ang unang es- eskwela namin.
Sayang. Ah, yan.
Oh, lumubog pa yan eh. Yung pathway na yan, nandito eh.
Ah, as in hindi nakita.
Yan dito.
Aabot tayo dun sa dulo.
Sa amin, sir, nung hindi pa natambakan yung daan dyan, hanggang dito.
Amoy ano na no? Amoy Yolanda. Tapos laging ganito.
Baho.
Ma, ma umaalingasaw. Umaalingasaw na siya. So imagine niyo, di ba? Nag ano tayo, nag gumastos ng pera para sa mga <laughs> structures na to pero hindi rin naman nagagamit. Ah, para sa mga estudyante.
Sa gitna lang, sir. Gitna lang. Oh, sa gitna.
Meron bang patay na isda, oh. Tignan niyo. Eh ano? Putik. Ayan. So ito, ito na yung itaas ng, ah, ng classroom. Kasi naglagay na sila ng tap- patungan dito para lang, ah, ayan, makalakad kami rito. Pero siyempre hindi nga yan nagagamit ah, bilang isang normal na classroom.
Umabot pa to ng pandemya. Kasi may nakasulat disinfection eh. Ayan oh.
Ito.
Mabit ang panday niyo.
Umabot to ng pandemic. Ayan oh, nakasulat din mo.
Ito naman ang classroom na lulubog lilitaw.
Wow. Ito pala talaga yung classroom ni Ma'am Marie Chris.
Ha?
Pinakausap natin kanina.
Tubig, mahihirapan ka rin.
Two weeks ago nakapag-klase kami dito. Ngayon, dahil high tide.
Pero gaano katagal bago bababa yan?
Hindi namin masabi. Hindi, inaabangan lang namin kung kailan talaga siya.
Kung kailan lang.
Oo.
Kung na siya portrait ah, tapos pwede din na siya
Actually, meron tayong tatlong buildings. No, yung bago, itong for condemnation, and then isa to. Nine classrooms, pero ang nag-function po ay dalawa.
Effect din ng bagyo and also ng high tide. Ayan, so nakakalungkot, no? Kahit gaano ka-resilient talaga ang ating mga teachers, hindi na namin alam kung saan namin itataas yung mga gamit po nila. Yung iba dyan, babad na. So, syempre, pag yan matagal na nakababad sa tubig alat, kakalawangin po siya. At syempre, kapag yan kinalawang, ah, masisira na rin. Kukulangan kami ng mga gamit po para sa mga anak po natin.
Kasi
Tubig tabang na siya ngayon, maalat na kasi ah, connected, no, connected, eh kumbaga, connected na kasi yung mga ano diyan, yung mga tubig, 'di ba?
Natikman mo ba, ma'am? Hindi.
So, halimbawa dito from Macabebe, may daan to papuntang ayun, San Esteban, Bataan.
Connected din po ba 'to sa Bulacan? Connected din?
Siguro, hindi ko sure eh.
Ah.
Pero oo.
Hmm.
Ayun, may daan daw po papuntang Balak Bulacan.
May daan pa pa Bulacan.
Wag siya, ayoko, ano?
Oh, ano ma'am? Anong masasabi mo kay Sec Angara? Yan. Anong masasabi mo kay Sec Angara para matulungan yung school niyo?
Wait lang.
Nahiya ka pa. Sige na.
Ayan, so nananawagan po kami sa national budget kung pwede na bigyang pansin po ito, itong sa San Gabriel Elementary School.
Hmm. Hmm. Tama.
Kasi ah, kung hindi kaya ng municipal budget or ng district or ng Pampanga, ayun, opo.
Kailangan na ng intervention ng ano, national government. Mm.
So, nananawagan po kami.
Yan.
Ayan, kasi hindi po siya biro.
Sec, baka naman.
Ayan, thank you.
Yan, para hindi na mahirapan yung mga estudyante natin tsaka syempre yung mga teachers natin.
Opo.
Pati yung mga magulang, yung buong community naman.
Yes.
Tulad ni Ma'am Nelia, nananawagan din ng tulong sina Ma'am Maricris at Nanay Marlene.
Sana mag, ah, mabigyan pansin yung eskwela ito para masolusyonan yung baha.
Sana na aksyon, no? Solusyon. Mm.
Gawa ng paraan. Kasi parati naman binibidyo yan eh. Parating ganyan na lang.
Mm.
Wala namang solusyon.
Opo, wala namang nangyayari.
Wala namang nangyayari.
Opo.
Kaya,
Eh tapos saktong-sakto pa sa time ngayon na lumalabas yung mga flood control projects na nakukurapan.
oo, yan, na ano pa sa flood control.
Tama.
So para sa mga um, kinaukulan or sa mga nakakataas po sa atin, tingnan niyo lang po yung mga nasa ibaba and then you will realize na mas kailangan po namin ng mga um, buildings and then mga schools.
Mm. Mm. Tama.
Yun po talaga ang kailangan namin.
Mm. Yun
Nalaman din namin ang sakripisyo ni Nanay Maylene bago matapos ang araw.
Yan si Nanay Mylene. Ayan, siya yung nagsasagwan ah, para makauwi yung kanyang mga anak. Oh, oh, uy, shit. Ayan. Pauwi na kayo? Ha? Uwi na? Gaano po yan katagal pag pauwi po kayo? 30 minutes po. 30 minutes.
Si Nanay Maylene, si Ma'am Nelia, si Nanay Marlene, si Ma'am Maricris, at lalong higit ang mga batang ito. Huwag natin silang nakawan ng mga pangarap. Kailangan nila ng saklolo bago patuluyang bumitaw at maglaho sa mapa ang nalulunod na paaralan.